Nasa 50 katutubong Aeta sa Tarlac ang natulungan sa ilalim ng Pag-abot program ng DSWD. Ang ilan sa kanila, mga dating palaboy at namamalimos sa Kamaynilaan. Si Dominic Almelor sa detalye.
Disyembre ng nakaraang taon, nasagip ang 50 katutubong Aeta na palaboy at nanlilimos sa Metro Manila sa isinagawang pag-abot sa Pasko, ang Special Reach Out Operation ng Department of Social Welfare and Development. Ligtas silang naiuwi sa kanilang mga tahanan sa Barangay Baruglu sa Capas, Tarlac. Makalipas ang 6 na buwan, muli silang binalikan ng DSWD. Ramdam sa mukha ng bawat katutubong Aeta ang pananabik habang sila ay tinipon para sa isang natatanging araw ng pagbibigay ng ayuda.
Dadako na po tayo sa puntong ito ng pagkakaloob ng katibayan para po sa panimulang kapital ng ating Pag-abot Program beneficiaries.
Pinangunahan mismo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pamamahagi ng tulong sa mga benepisyaryo. Bukod sa livelihood assistance grants, nakatanggap ang bawat isa sa 50 katutubong Aeta ng kalabaw pansaka.
Ang utos sa amin ng ating Pangulo Bongbong Marcos, siguraduhin na ang serbisyo ng DSWD para sa lahat. Wala dapat na naiiwanan. At narinig ho namin nung nagpunta kami dito yung request nyo para sa mga kalabaw, kaya nga inayos ng departamento namin na makabili para sa inyo ng mga kalabaw. 50 yan na kalabaw.
Labis ang tuwa ng mga Aeta sa mga natanggap na kalabaw na magagamit nila sa kanilang pangkabuhayan.
Salamat po sa binigay nila po.
Masaya na kami. Pasalamat sa Apong Ginoo, sa Panginoon, sa kinatukang puso.
Maraming salamat po sa tulong ng mga DS po sa amin po. Para po pag magtanim po kami sa bundok po, mayroon po kaming katulong po sa pagbuhat ng mga karga, mga saging, papaya, tapos yung mga ubi, gabi po. Kaya po nagpapasalamat po ako sa Diyos din po.
Kami natutuwa dito sa programa ng ating Secretary Gatchalian, no, sa ilalim ni Presidente Marcos na matulungan itong aming mga katutubo. Ito'y malaking tulong para sa aming mga katutubo dahil mabibigyan sila ng tulong pangkabuhayan.
Umaasa naman ang Capas LGU na magiging sustainable ang programa para tuloy-tuloy na makinabang ang mga katutubo na nakatira sa isolated areas ng bayan.
Kami naman sa LGU, sisikapin namin na madugtungan itong tulong na ibinigay ng DSWD.
Ayon naman kay Secretary Gatchalian, isa lang ito sa marami pang programa na ilulunsad ng DSWD para matiyak na mapangalagaan ang kapakanan ng mga katutubong benepisyaryo.
Hindi ho kami titigil na binigay na yung kalabaw, tapos na kami. Kundi maya't maya, makikita nyo ang aming mga kawani para masigurado na yung inyong mga needs, yung mga pangangailangan nyo ay natutugunan ng pamahalaan nasyonal. Ayaw ho namin na maramdaman nyo na malayo kami. Ang utos ng Pangulo, ang mga ahensya ng pamahalaang nasyonal dapat sa kasuluk-sulukan na lugar ng Pilipinas nararamdaman at nakikita ho nyo.
Umuwi ang bawat katutubo na puno ng galak ang kanilang mga puso, baon ng pag-asa na makapagsimulang muli para manatili na lang sa kanilang probinsya at di na maengganyo pang bumalik sa mga lansangan ng Maynila para mamalimos. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.